Ayan, so good morning po mga ka-farm. So tinitira na po namin yung amin pong may mga lagnat na bulaklak. So kung hindi po uminit ng ganito katindi, hindi po sana kami mag-i-spray. Uh, katulad po nung sinabi ko, yun pong ulan minsan mas okay sa akin kaysa yung ulan na bigla pong iinit. Kasi yung bulaklak po namin ay nakakaramdam na. Ayan po, umiitim na mga ka-farm. Oh. Kaya nag-conduct po kami ng uh, emergency shots. So ito, matira matibay na po talaga ito. Pero ito po ay pinagpipray natin sa layunin po natin na maibahagi ang uh, mga nagiging resulta ng ating mga ginagawa. So disclaimer, sa lahat ng may-ari ng Mango Protocol, ito po ay twenty-nine Duffy. Uh, gamit namin ay three hundred milliliters ng uh, Ultra Boost with uh, KAFARM T V Mango Protocol. Siyempre, uh, with my secret weapon, Goldasim, at may halo po tayo na Deltamethrin. So ayan po. So sabi ko sa kanila, uh, kung hindi natin gagalawin, masisira din yung bulaklak natin. Kung gagalawin natin, at least meron tayong chance na may matira dyan. Uh, dahil, ayan po, bigla pong uminit. Yan. Bigla pong uminit. At yun nga po, katulad po nung sinabi ko, hindi ako nagkamali. Bahagya na pong umiitim yung ating pong mga bulaklak, mga kaparm. Yan po ay palatandaan na maaari pong masira kung hindi po natin sila susuportahan or hindi po natin sila uh, aalagaan. So, ayan. So, lahat po ng mga manggero ay ito po yung kabadong-kabado tayong lahat. Uh, subalit katulad po ng sinasabi ko, kaya ko po tinatawag na emergency shots kasi ito na po yung tinatawag natin na matira matibay. So, kung hindi po natin gagalawin, maaaring masira. Kapag ginalaw natin, may chance po na meron pa rin pong matira, mga kaparm. So, yan na po. So, bukas po dapat kami mag-i-spray. Ang problema po ay napakatindi po ng init ngayon. Yan, nakikita nyo po yan. Yan, yan po ang sikat ng araw. Napakainit. Yan. So, umulan ng uh, dalawang sunod, dalawang magkakasunod na may kasunod po na init, ulan, init, ulan, init. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na mas mabuti pa yung umuulan na kinabukasan po ay walang matinding sikat ng araw. Dahil dyan po, mas active yun pong uh, mga punggos natin at yun pong acid rain ay mas pinatitindi po nung uh, biglang sikat po ng araw, mga kaparm. Kaya magtataka kayo minsan, yung mga laylayan po ng bulaklak natin, yun po yung una pong nasisira. Kasi uh, dyan po naiipon yung mga tubig ulan na hindi po agad natutuyo. Na kapag bigla pong uminit, ayan na.
Sunog po talaga yan mga ka-farm. At uh, hindi naman po talaga yung ulan ang nakakasunog eh. Yan pong biglang sikat po ng araw. Kasi yun pong mga naiimbak na tubig doon po sa mga kumpol ng bulaklak na nagkukulay toyo. Kapag po nasikatan ng araw yan at natuyo, matik na po yan. Sira na po yung bulaklak natin yan kapag ganito pong full bloom mga ka-farm. So kaya ang suporta po natin, mapigilan po natin yung direktang pagkasira. At inuulit ko po, kung hindi po uminit ng ganito katinding init ay hindi pa po dapat kami mag-i-spray ngayon mga ka-farm. Kasi uh, mas okay pa po sa akin yung uh, medyo malamig ang panahon o umaambon kaysa po yung may ulan sa gabi tapos bigla pong iinit kinabukasan. Nakasabay po habang natutuyo ang ulan at hamog ay unti-unti pong sinusunog ng sikat ng araw ang atin pong mga bulaklak. Katulad po nito. Yan. Tingnan nyo po yan, oh. Yan. Ganyan po ang kalalabasan niyan kung hindi po natin maagapan. Kaya minsan, mas okay pa po sa akin yung uh, may ulan na uh, malakas na hindi naman po biglang umiinit kasi uh, nakakatulong pa rin po siya sa pananariwa ng ating pong bulaklak. Pero yun pong tayo ay ulanin at bigla pong sumikat ng araw, yan po yung pinakamatindi na nakakatakot mga kaparm. Kaya kumpleto po tayo from fungicide, nutrients, at syempre may insecticide po tayo dyan, yung atin pong secret weapon. Dahil yung ganyan po kabababa na, kababata na butil, yan po yung paboritong paborito ng atin po mga kalaban na mga hard to kill insect mga kaparm. Ayan po. Di patulisin mo kaya para maabot yung ibabaw. Ayan. Kasi kailangan po huwag masaktan yung ano natin para maabot yung ibabaw na ibabaw. Yun. Ayan po. Yan po yung bulaklak namin ni Paring Bulldog at ni Jeff na inaalagaan namin. Ito po yung aming first batch ng volume production dito sa lugar na ito. Yan. So sana po ay uh, ipagkaloob sa amin na uh, may matira pa rin dito mga ka-farm. Pero katulad po ng sabi natin, ginagawa po natin yung proseso at yung resulta po ay bahala na po si Lord mga ka-farm. Pag talagang para sa atin ay para po sa atin yan. So i-update pa rin po namin kayo sa magiging resulta ng amin pong mga ginagawa na ito para at least po ay uh, uh, maging fair po ako sa inyo sa pagbabahagi ko po ng akin pong uh, bahagi ng mga videos. So salamat po sa mga nagpa-follow sa akin. So hindi ko na po kayo ma-accept kasi nasa limit na po ako ng five thousand friends. Uh, i-follow nyo na lamang po ang akin pong uh, Facebook account. Then sa YouTube po, nandun po yung ibang mga mixing kasi isa rin po sa dahilan kung bakit uh, nahihirapan po akong umusad sa social media Kasi bawal po yung ano, yung pag-promote po ng mga brand ng chemicals. So kailangan po is uh, no branding. Kaya lang minsan napipilitan po tayo dahil uh, sa kahilingan po ng ating pong mga uh, followers. So kaya po yung ibang mga mixing ko ng mga ginagamit ay naandun po sa aking pong YouTube channel. Hanapin nyo lang po KAFARM T V po sa YouTube. Subscribe nyo at yung mga ginagawa ko po doon ay sana po ay makatulong sa inyo mga ka-farm. So muli, mula po dito sa aming area under KAFARM T V Mango Protocol, twenty-nine days emergency shots kami. Kasama ko po si Jeff, si Paring Bulldog, si Alejandro at si uh, aming uh, artista na kasama, si Paring Rostom. Yan. Yan. Pag mababa na Jeff, isabog mo na. Yan. Yan lamang po. Yan po talaga, matira matibay na po yan. Kasi galawin man namin po at sa hindi, ay masisira na po yan. No choice po kami. Kaya isusurvive po natin yung pwede pong matira. At yung talaga pong uh, bibigay, ay wala po tayong magagawa mga ka-farm. So ginawa lang po natin yung kailangan natin gawin based on protocol of KAFARM T V Mango. Pero inuulit ko po, kung hindi po uminit ng ganito katindi, ay hindi pa po kami mag-i-spray dapat ngayon mga ka-farm. Kaya lang, ah, ganun nga pong nangyayari. Ulan, init, ulan, init. Kaya napakabilis po ng ah, pagkas pagkasunog yan, ng atin pong mga bulaklak. O, kita nyo naman po, maitim na. Yan. So, ang survival rate nito, matira matibay po, kahit isa, dalawa lang, masaya na po tayo mga ka-farm. Yan po. So, God bless. Happy farming. I love you all. Please subscribe KAFARM T V sa YouTube para mapanood nyo po yung ginamit ko po na mixing dito mga ka-farm. Hindi ko po pwedeng i-upload dahil ako po ay nagkakaroon ng violation kay Meta at nagpapahiwatig po na tayo po ay nakikita na po ni Meta yung atin pong mga ginagawa po mga video mga ka-farm. So muli, God bless, happy farming, I love you all. KAFARM T V at your service under KAFARM T V Mango. God bless po, happy farming, I love you all. Tandaan nyo po palagi ito. Bawat manggero ay may kanya-kanyang diskarte at bawat manggero ay may kanya-kanyang swerte. Dahil naniniwala ako, tayo man po ay hindi isang eksperto, tayo din po ay hindi isang perpekto, pero pagdating sa mangga, nananatili po na tayo po ay hindi na po bagito. Muli, God bless. Happy farming. I love you all.